Hey, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat guys. Let's go, tara guys. So, maririnig nyo may aso dun. May bahay dun sa malayo. Ito yung parang ano nila. May mga kakahuyan guys, oh. Lalaking kahoy. Ito yung bahay guys. Yan. Kita nyo guys, may dumaan na parang engkanto. Hello po. Magandang gabi. Pwede bang pumasok sa bahay na ito? Nakatira ng mga ano dito. Engkanto. Time check tayo guys. Mag-aalas 1:00 na ng gabi. Madaling araw. Pasok tayo guys. Hello? Hello? Hello po? Creepy ng bahay guys. Oh. Wow. Ito yung parang sapa nila dito guys. May treasure daw dyan pero hindi kinuha kasi may nagbabantay doon ng mga elemento.
Wow. Hello, magandang gabi. Dito ba kayo? Parang may naglalakad sa itaas. Medyo giba na yung ano, yung sahig. Bumigay na yung sahig guys. Puntahan natin yung nakita natin sa itaas. Chinecheck ko lang yung paligid baka. Wow! Wow! Hello? Tao ba dyan? Hello? May mga engkanto ba dito? May nakita akong barya, 5 pesos. Ayan. Hindi pa na ito ano guys. Lakas kasi ng lindol dito guys, kaya nasira itong mga ano. Yung iba, oh, tumilapon yung mga yero.
Creepy dito guys. May dumaan dito. Dito siya dumaan. Dito sa bintana. Dito na bintana. Tapos wala naman guys. Dito siya dumaan. Baka may nagtatago dito. Wala naman. Wala. Wow. May lindol guys. Oh. May lindol guys oh. Hindi na to lindol na ano guys. Ano, parang may kapre yata rito. Dito ako ngayon sa loob. So yun guys, comment down below kung merong mang nahagip at grabe guys. Oh, parang lumilindol yung bahay. UUQ. Wow. Sa kabilang kwarto. May nakita ko guys, oh, buhok. Mga buhok to guys, oh. Wow. Sino yan? Mga buhok to guys, buhok. Grabe guys, ang creepy dito guys, sobra. Sige nga, kung nandito kayo, magparamdam kayo sa akin. Pwede ba kayo magpakita?
Parang may nag-ano guys, parang lalakad. Tignan natin. Tignan natin dito, baka may tao dito. Wala na, gibanap. Hinanap ko yung ano dito, kalendaryo. Kung ilang year na to. Anong dito? 1999. So ganito to katagal. August 22. Wow, niyuyubib na yung bahay guys. 1999. Yan, October. October 5, 1999. Wow. Lalagay ko muna yung ano ko dito guys. Nagpaparamdam sila sa atin guys. Grabe liwanag ng buwan. Wow.
Sige nga, magpakita kayo sa akin kung nandito kayo. Nasa baba guys, parang may ano sa baba. Paparamdam. Wow, gumagalaw yung upuan, no? No kaya yan hangin? Wow. Babae natin guys. Hello? Anong klaseng elemento ka? Ikaw ba yung engkanto? O ikaw yung sinasabi dito na babae na nagpapakita? Yan guys, oh, hinarangan ako guys. Ayaw ko padaanin. Wow! Wow! Galit ka ba sa akin na nandito ako? Ayaw mo ba ako nandito? Grabe guys, giba-giba na yung bahay guys. Oh, giba-giba na oh. Pinamumugaran na ito ng mga elemento dito. Grabe, lakas ng lindol dito guys. Natumba na yung ano, yung puno ng niyog natumba. Lakas ng lindol dito.
Yan, sa mga nagtataka dyan na sabi na meron akong anting-anting. Wala akong anting-anting guys. Tanging pananalig lang kay God yung sandata ko. At dasal. Bible lang yung ano ko. Dala, pero ngayon nalimutan ko dalhin yung Bible ko. Grabe guys, ang creepy ng bahay na to. So yun na lang guys. Sana malike, ma-share itong video guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. So yan, pauwi na tayo. Naikot na natin yung bahay. Yung parang meron talagang nagpaparamdam. Tapos meron pa tayo nakita na dumaan sa bintana. So yun guys, like and share sa video na to. And shoutout sa yung lahat. God bless yung lahat. God bless yung lahat.